Ito, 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 ito. Ito na. Pulis ka, pulis ka. Ito, ito.
Mm-hmm.
Ayun na. Damit na, di na, damit na muna, damit lang.
Ate,
Huwag na, huwag na muna.
sumama ka ng maayos, hindi ka nang puposas, ha?
Doon tayo sa baba, ha?
Oh, teka lang, teka lang.
Ah, damit.
Ano mo to?
Kontakin ko muna yung abogado.
Mamaya na.
Hindi na, hindi na. Mamaya na, mamaya na.
Warrant to, kuya. Warrant to, ha? Warrant to.
Damit, damit.
Yung abogado mo doon na lang sa opisina, ha?
Sa baba, sa dito, dito.
Sige po.
Suot ka na. Suot, suot, suot.
Aray. Pa pakisama lang tayo, ha? Ba pabasa, mamaya ka na.
Hindi, sa baba na. Mamaya na, mamaya na. Hindi na namin puposas, pare, ha?
Hello, tita.
Ha?
Hello. May pulis dito.
Oh.
Kamay sa batok, kamay sa batok.
Sige mo.
Halika dito.
Baba na, sa baba na, sa baba na.
Kamay sa batok, sa batok, sa batok.
Ito! Uy!
Chinelas!
Hindi, sa batok.
Chinelas, chinelas.
Tsinelas mo.
Hindi, hindi, wag muna kuya.
Wag, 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 wag.
Hindi, hindi.
Hindi, okay lang yan.
Hindi,
Hindi, saka kasi nasa loob tayo, okay lang. I-record mo na nga sa loob tayo. Para may pang ano rin tayo.
Ha? Sige. Nag-update ka na? Mamaya na lang, mamaya.
Ito na, video.
Mamaya na lang kami tumawag. Ha?
Para at least kita tayo kung saan.
Saan niyo po ito dadalhin natin?
Headquarters po.
D P I O U. D P I O U. D P I O U.
Dito, dito, dito.
D P I O U, ha?
Dito, dito, dito.
D I.
Baba na, baba. Sa baba.
Ano po? D D P O U?
D P I O U. I O.
O U, District Police Intelligence and Development Unit.
D I O. Sa U N yan, sa United Nations, ha?
Sa U N?
Ah.
Ito.
Ginagawa mo doon.
Hindi yung bata po kasi papalitan.
D P? Sige, wait lang po ah.
Ito pa din.